Hello guys! Naka-video na naman tayo guys. At may flex lang ako na in-order ko nung isang nakarang araw na in-order ko. Ito siya guys. Ay, pe-flex ko lang siya guys. Ito. Teka lang. Ito siya guys. Nabuksan ko na siya guys. Ito. In-order ko siya sa TikTok guys.
What?
Ayan. May keypad siya. Remote siya ng TV. Pwede siya sa Android na TV, Smart TV. Ayan guys. Ay, pe-flex lang natin siya guys. Pero try natin siya guys. Ayan, ito siya. Papakita ko muna sa inyo guys. Kung gagana siya sa TV namin. Kasi nasira yung guys yung TV namin. Ito siya guys. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo. Ito yung pinaka pin niya. Ayan, yung USB, parang USB na itasalpak sa TV. At yung remote niya. Ayan. Ayan guys. At may keyboard. Ayan siya, may keyboard. Kailangan mo siya manood ng YouTube. Pero guys, tatry natin siya guys. Tatry natin. Ayan. Teka lang. Paano ba to? Ayan. Ayan, ito yung on natin yan. O, yun, naka-on na siya. Tapos, meron siyang papel kaso dito. Ito, ayan. Ito guys, ito pa may saksakan siya pag nalobat. Rechargeable siya guys. Rechargeable. Ayan, ito siya. Ito yung in-order ko sa TikTok kasi yung remote namin nasira. At, teka lang, kung ano wala na yun. Ayan guys. At, teka, basahin natin yung manual niya. Ayan. Bago natin siya gamitin. Ito guys. Ayan guys. Ito daw, ito, itong dalawa, para sa umilaw. Ayun guys. Ayan o, umilaw na siya guys. Ayan o. Ito guys. Ayan, umiilaw siya. Pag nakaharap siya, ayan. Ayan siya guys. Umilaw yung keyboard niya. Ayun guys. Ayan. Ipa-flex lang natin yung in-order ko. Kaya guys, itatry na natin siya guys. Tara, let's go! Ayun guys, ito yung TV namin. Ayan, yung TV namin. Ayan, ito gagamitin ko. Itatry natin siya kung gumagana siya guys. At ito siya guys. Tara, let's go. Kaya bababa muna natin. Ayan guys, bubuksan natin yung TV.
I-on natin. Ayan siya guys. Ayan guys. Ayan guys. So magana na siya. Ito siya guys. Ayan out. Baba natin konti. Ayan, tatry natin. Oh, magana siya. Back natin back. Tayo sa ng YouTube na to. Walang internet eh. Walang internet.
Wow!
Back natin guys. Ayan, okay, internet. Ayan. Back ulit natin back. Ayan. Siyempre guys. Ayan. Ayan, ayan. Guys. Back. Ayan. Ano ang wifi? Disconnected. Ayan, guys. Ayan guys. Ayan guys, gumagana na siya. Ayan, gumagana na siya. Ayan, back natin ulit. At taas natin siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, napapatay din siya guys. Ayan lang, ngayon lang guys. I-flex lang to. Ayan. Ito naman ay ginagamit po para yung keyboard niya. Bawa mag-video po kayo sa TV. Para na po kayo mahirapan magpindot-pindot guys. Ito lang gamitin natin. Yun lang guys. I-flex ko lang to kasi yung in-order ko sa TikTok. Kasi sira yung remote namin. Ayun lang guys. Bye-bye!